Kasi pag yan, hinawakan mo, ibig sabihin, sa'yo yun.
Yun.
Ikaw nagmimay-ari niyan.
Humawak naman ni Bella.
Diba? Ano gusto mo? Tawagin mo tatay mo, i-impound ko yan. Diba? Kasi pag yan, hinawakan mo, ibig sabihin, sa'yo yun.
Yun.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Nasa naula niyo ni kami, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat. Clearing operation tayo, kasama natin sila General Sukat, tapos sa Highway Division Flood Control. Meron na tayo nakuha dalawang sidecar, tapos yung mga puro kahoy galing doon sa construction na yon. Dahil nakapatong yung mga coco lumber mismo sa bangketa, no? Again mga kayon, ginagawa natin to para sa clearing operation ng ating Manila. Kung nyo mapapansin, meron tayong sa una ng video natin, meron tayong 11 example ng mga obstruction galing mismo sa DILG website. Kaya check nyo na lang dyan, no? Yung mga coco lumber na yon dito galing yon sa construction material. Makikita nyo nakapatong yung coco lumber, tapos yung mga debris pinapapasok din ni Gerald kasi nakapatong sa bangketa. Again mga kayon, ito yung pinakabangketa dito, tulad nito mga kayon, oh. Oh, maayos na maayos siya, no? Ito sumunod sa batas. Kasi ito yung bangketa nilalakaran natin ngayon. Ito mga nilalakaran natin ngayon mga kayon, ito ang bangketa, no? So dito dapat naglalakad ang mga tao. Kaya dapat malinis at walang harang. Ito mga debris mga kayon, pinapapasok na rin ni General Sukat.
Nag-usap na kami. Huwag na kayo mag-ano. Okay, picture mo. Sabi ko sa'yo, kunin mo nga sa ano eh. Website ng ano eh. Kunin mo sa website na ano. Dito na, kuha mo ng picture. Hindi muna ako ng gamot, nakaka-high blood ako rito.
<coughs> Dito galing mga kayon yung kahoy na nandun sa truck natin na nakasampa. No, so kanina punong-puno ito ng kahoy. Imagine mga kayon, yung mga matatanda na nanay at tatay nyo, lola at lola nyo, yung mga buntis nyong asawa, dapat dito naglalakad sa bangketa. Kasi nga ito isa national road mga kayon. Mabibilis sa mga sasakyan dito. So delikado ito.
Eh, hindi niya yan. Ito, construction material, ha? Including gravel and sand, timber, logs, and others like.
Ito din, delikado na to, nabiyak na to.
Kuha mo nga, kung ano ko ng video.
Mga kayon, current location natin is Honorio Lopez Bridge. No, ito yung bridge dito tayo sa may Balut Tondo.
Sabi ko, sige ka ba rito eh? Bakit ba pumunta ron yung truck? Sino may sabi? Eh, dali-dali lang yun eh. Eh, ito nga pinauubos eh. Huwag mo sila sundin ha. Huwag mo sila sundin. Pinauubos na ito eh. Bakit niya sa inyo? Bakit nakita dito eh? Ito pinauubos.
Mga kayon, puno kaagad yung ating truck dahil sa mga bakal at sa mga kahoy-kahoy. No? Again, kasama natin ang Flood Control Highway Division District 1. Tapos tayo is Flood Engineering Department na
Hindi naman lahat yan, sasakupin mo eh. Di ba, lalagyan mo ito ng setback, 2 metro yun, mula ron, di ba? Hanggang sa ka, halika.
Ito sa poste. Alin dyan? Ito? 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 Kahon? Ayun. Ayun ang lote. Tama yun.
Nag-set back ako ng 5 meters.
Papasok. Tama. Good.
Good.
Tama yun, pare.
Kasi parking.
Tama yun. Kasi may parking.
Ah, oh yun, oh yun, oh.
May parkingan din yun. May setback ng 5 meters.
Setback pa to, tas bangketa.
Back kami ng 5 meters para may
Tama.
Ayos.
Good.
Dito tayo sa may Balot, Rogelio Lopez Bridge. Ito mga kayon, ha.
Picture nyo nga. Ito yung nakuha nila.
Ah, marami-rami rin, ha. Ito, dumating na si ating Chip na Dongga.
O, tignan mo. Ayan. Eh, pinakita ko sa DLG. Pati yung nandun, yung mga debris. Pinano ko. Eto, boss. Nakuha nila, pinicturean ko rin. Yung nakuha nila, pinicturean ko, tsaka yung nakuha natin.
Mga kayon, kasama natin ang ating Chip na Dongga. Para sa support dito.
Ito lang sa atin, ha.
Dami na napasok pala.
Ha? Pero picturean ko, para baka mamaya, bilang niyo yan eh. Naka-itemize yan eh, ha? Baka sabihin niyo, pinagnanakaw ko lahat eh. Inano ko lang, para malaman natin, hindi na lahat na kinuha namin. May kinuha kayo dyan, may kinuha kayo dito. Meron pa, pa, ha?
Meron na tayo in-inspect dito. Ako, sumobra-sobra yun, ha.
5 metro yan, boss. 5 metro, pag ano.
Ito pare.
Oh, kikita.
Okay, may kasama pala tayo MTPB, no, para sa matikitan. Yung mga tulad nito, mga unattended na mga illegally parked. Ah, ito pala ang ating mga taga MTPB. Tinikitan na pala yung isang truck dito.
Ikaw, sa'yo ba yan?
Sir, si Sector 1, Zapata. Sir, ano ba usually yung violation ng pagkaganito?
Oo, sir, eh, obstruction po yan. Kasi nakarangan po yan. Daanan po kasi ng tao.
Ito ba kita? Magkano yan?
500 po.
Sa City Hall, no? Doon ang tubos mismo. Alright, si Sir Zapata, kasama natin Sector 1 ng ating MMTPB. Kasama natin sila para tikitan yung mga illegally parked.
Oh, ito, impound na lang natin. Huwag mo ilagay yan dyan, dami mo tra, ang dami mo. Oh. Diyan mo ilalagay.
Nilipat lang doon, mga kayon.
Diyan ko rin kukunin yan. Kanino yan? Kanino ba yan? Ba't kinukuha niyo? Sa inyo ba yan? Tawagin niyo may may-ari, huwag kayo.
Sa tatay ko to, sir.
Oh, tatay mo, abe lisensya ka. Opo. Asan yung lisensya mo?
Tatay ko to, sir.
Kaya nga, sa tatay mo. Hindi nga eh, tawagin mo yung tatay mo.
Wala nga, sir, eh. Wala nga.
O, ikaw ay impound ko yan. O, ano gusto mo? Tawagin mo tatay mo, impound ko yan. Diba? Kasi pag yan, hinawakan mo, ibig sabihin, sa'yo yun.
Yun.
Ikaw nagmamay-ari yan.
Humawak na manibela.
Diba?
Yun ang dati kasi ng paliwanag ng MTPB natin, no? Pagka hinawakan mo yung manibela, yun na yun. Ikaw ang responsable sa vehicle na yun. Para masecure, tanong natin kay Sector 1 Zapata natin.
Hello sir, magandang umaga po. Ano po yung sinasabi niyo na nakuhanan niyo po ng
Ano po, ma'am?
yung nakuhanan niyo po ng mga
Ay, ma'am.
alin po yung sinasabi niyo?
Ah, ito po, ma'am.
Yung mga truck po.
Pinapaalis na po namin.
Ay,
Para hindi na po sila nakaharang dito.
nakabala.
Sir, may question lang ako, Sir Zapata, no? Kasi may nakausap din kami MTPB Sector 1.
Yes, sir.
Wala yung driver, pero hinawakan niya yung manibela ng motor. Totoo ba na pagka hinawakan mo na yung manibela ng motor, kesyo hindi sa'yo, ikaw na yung pinaka-responsable?
Ma'am, teka lang. Sir, baka saksiyan pa po ba may-ari nun?
Hindi. Pero hinawakan niya yung motor kasi parang gusto niya iligtas.
Sino po ba ang ano, sir? MTPB po?
MTPB rin na nagsabi.
Dito sa amin, sir.
Sector 1. Siya na ba ang responsable?
Obstruction po yan, sir.
Obstruction, oo. Kasi pag yan, hinawakan mo, ibig sabihin, sa'yo yun.
Yun.
Ikaw nagmamay-ari yan.
Humawak na manibela.
Diba?
Flood Control Department, DPW Clearing Team, meron din tayong mga kasama MTPB to assist us.
Atras yan, ha?
Mga kasamang police. Honorio Lopez tayo mga Ito Honorio Lopez Pinipinturahan yan para
Eh, narinig ko rin sa kanila yun eh. MTPB eh. Tapos si General yun ang sinabi. Noong nandito tayo yung may nag-aaway.
maganda ang lugar na to. Sayang lang ang
Mahirap ba yung tanong ko?
Site na to. Magulo, madumi. Google.
Mga kayon, usually ang ginagawa ng ating MTPB, kinukuha yung lisensya agad para matikitan, no? Para at least hindi na makaporma kasi nasa kanila na yung lisensya. At para matikitan na rin.
Kuya!
Ito mga kayon, malinaw na obstruction din talaga, no? At mga matagal na ito nandito, nakatambak na lang, oh. Naging tambakan na ito ng kung ano-ano man. Okay mga kayon, ika-17 out of 75 days ng ating clearing operation galing mismo sa DILG. Ito yung additional na 75 days na galing sa DILG para linisin ang mga obstruction. Pero this time sinabi nga nila nakasama na ang Tertiary Road. Ito nga outpost na to para sa security guard ata ito. Pinapakuha na rin.
Babaklasin ko to. Gigibahin ko to. Ang property ng Yorme ito lang. Kasi pinayagan na nga kayo rito dahil nagpapark kayo rito. Pinayagan na kayo rito. Pero yan, kaya tapyas yan. Lahat yan. Hanggang doon, dire-dire. Binaklas yung guard. Ulang mo? Tanggalin na to. Yan, tanggalin nyo na yan. Kita maganda. Tanggalin mo na yan. Tanggalin mo lahat yan. Ito.
Ano? O, lisensya. Ah, okay na, okay. Obstruction kasi yan, ha? Sige, sige.
Ito yung sinasabi ni General Sukat, itong truck na to, na obstruction kasi nga kita nyo naman mga kayo na lumagpas na sa bangketa natin.
Wala may Sampan nyo na to. Ano na, tinan mo, talauna, oh, binaboy na, oh.
Ito mga kayo, ginawa ng tambakan talaga. Wala na.
Kaya huwag na kayo rito, ha. Huwag na rito, ha. Huwag na rito, ha. Kasi lilinisin natin to.
Ito mga kayo, na truck ito ng ating flood control sa June Wax Malubay. Naisampa na yung ano. Naisampa na? Yun, naisampa na nga mga kayo, yung ating security guard outpost mga kayon. Ito, titirahin din ito mga kayon.
Kasi, babaklas ko. Hindi, ganito na lang.
Bale, dito lang pantay.
Babawasan ko muna to para may makita kami ginagawa. Ikaw na magtuloy, ha?
So, iwas lang tayo dahil
Baka, tawagin mo yung kasama natin. Ano yan? Pabla!
Ginawa namin yan, sinibigin namin ito.
Sige. O, tawag na, tawag!
Masama ko pa yan dito sa tax ko. Mabawasan ko to. Pare, sa inyo to. Sino may-ari nito?
Kanila yan, boss.
Yun. Kanila yun ito. Kanila yan.
Oh, buhat na. Oy, pasok na dito.
Yun.
Kaya pinapakita ni General kung hanggang saan ang
Kinuha na nila habla yung bakal na nandoon kanina. Dalawa yan actually, nandoon na naisampa na rin sa kanila. Sa kabila yung isang bakal na gano'n. Again, Honorio Lopez sa bridge. Itong makikita nyo mga kayo na sa balot po ito. 17 out of 75 days na ipinatupad ng bagong DILG.
Okay, maso!